Hi, ibang mahal, ang ating topic ngayon ay tinatanong ni Jerome. Ang tanong niya ay, may tanong po sana ako, idol. Ang tanong ko ay, bakit parang hinang-hina ka? So, yan ating pag-uusapan for today's video. Interesado ka bang malaman kung ano ang kasagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Kung napapansin ninyong minsan mahina ang aking boses, kasi po hinihinaan ko yon pag alam kong maraming nakatambay sa labas po ng bahay. Marami po kasing nagmamaritesan dyan. Kaya medyo hinihinaan ko. Kasi po ang inuupahan ko ditong bahay sa baryo ay nasa may katabi lang po ng kalsada. Kaya marami din pong nagmamaritesan dyan. Kaya minsan, pabulong-bulong na lamang ako, umaasa na lang ako na maririnig ninyo ako. Kasi nga po, iniiwasan kong may makarinig sa akin. Okay po? So, hindi po hinang-hina ang inyong lingkod. Wala pong nagaganap na magpapahina sa akin. Lagi po akong malakas. Okay po? So, sana nasagot ko ng tama ang iyong tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.